Hello, hello. Pinag-post ko yung aking ano, aking anak sa aking shopping cart para ma-digest naman yung kinain niya. Okay na kung go ahead. Punta kami sa sasakyan namin, sa pinagparadahan namin. At ito, ang ginamit namin yung car ng asawa ko. Not there na kong back up a little bit. Yung car ng asawa ko na dipadyak. Ayan. <laughs> Dipadyak. Ano mo lang. Kugtaram laeng kay aglukaten. Okay, dokie, mga katigang. Eh, ano ko muna yung ano namin, yung pinamili namin. Okay, dokie. Bye-bye.